Bigay ni Mare sa atin, Nike nga puti with medyas na puti din. <laughs> Nike siyang sapatos guys. Tapos ang binigay niya sa atin, ang pre-Adidas. Yan. Welcome to my channel. Magandang gabi sa lahat. Ito tayo, magba-unboxing na naman tayo ng panibagong shoes guys. Bigay ni Kumare. Ayan, shout out kay Kumare nga nagbigay. Thank you, Mars.
Hmm.
Pang, pang pa-birthday niya daw guys sa akin.
Birthday.
Ayan guys. Ayan. Nike. Ang problema lang kay white na naman. Ayan guys. Ibuksan natin to ang binigay ni Kumare. Mars, salamat.
Happy birthday.
Dors. Willing pa ako magtanggap ng regalo, Dors. Ayan guys.
Bati-bati lang muna.
<laughs> Pwede utang. Ayan guys. Yan, unboxing natin to. Darang ang ating bagong sapatos na bigay ni Mare guys. May kasama pang medyas. Yan oh. May kasama pang medyas na Adidas. Kulay puti din. Tapos yung sapatos guys, kulay puti din yan. Yan, yan, yan. Meron pa yan tag. Ayan guys. Nike Air. Kulay white. Tamang-tama to sa tag-ulan. Yan oh. Nike Air. Mura lang to guys. Regalo ni Mari sa akin guys. Isang araw niya na sweldo. Binigay sa akin. Thank you, Mars. Ayan si Mari guys oh. Mars, salamat Mars.
Happy birthday.
Salamat sa palagi mong pa-birthday sa akin. Babawi ako. Ang birthday kasi niyan guys, August. Tapos pag nanghihingi yan siya ng regalo guys, namimilit pa yan.
Yawa.
Bilhan mo ako nito, bilhan mo ako nito. Ayan guys, ang regalo ni Mari sa akin. Thank you Mars. Thank you for watching. Ang medyas niya ay puti din. Bagay. You know. Puti ang sapatos, pero ang binigyan hindi maputi. <laughs>
Sabi ko lang, dito na pala ako. Eto po.
Yeah, ayan kuya.
Wait lang po.
One four. Ngayon lang to in order eh.
Opo. Kaya pagkakita ko, kinuha ko na agad. Kasi papunta
Saan ba to galing? Pasig?
doon pa po. Sa one four eighty.
One eighteen?
Ah, eighteen, one four eighteen pala.
Oh. One four eighteen.
Kala ko one four eighty.
Akala ko nga one four eighty.
Ah, ah, wait.
eighteen daw.
Ayun, two eighteen pala. Wait lang po.
Kaya sabi ko, ibigay ko na sana one five. Sabi niya, hindi, kunin mo eighteen lang yun.
one, ay, one five
Kaya eighty na lang.
minus Ay, eighty na lang po.
eighty. Yan guys. Up sa ating sapatos.